Hi, sir.
Oh, di maganda. Oo, ay. Talaga naman.
Kita mo na, di maganda. O talagang prepared na prepared sila dun sa kano. Ang lupit mo talaga. Prepared na prepared sila sa mga kano at talagang welcoming. Ang lupit nyo talaga.
Now, this afternoon, um, an, a, an official from the U S Embassy in the person of, uh, Michael Keller, who is an acting deputy chief of mission, went to visit the, the I C I. Uh, why? Because he was basically, the U S Embassy was basically, uh, uh, asking, uh, basic what the task and the mandate of the I C I was and what we have been doing. So it was just more of a, uh, an inquiry, and we explained to, to, to him the mandate of the
Grabe, no? Pinaliwanag pa natin sa kanila. May inquiry. Hindi kasi the mere fact, hindi ko talaga magets eh. The mere fact na ganun tayo na, hindi ba? I mean, ito isipin nyo to ah. Hindi normal yung ganyan eh. Hindi po normal yung ganyang klaseng uh, patakaran. Kasi if they want something, they would pass through the right channel o yung protocol. D F A, tapos the, siyempre D F A, makakausapin ng presidente. O eto, dapat the president should be the one na uh, doing it, di ba? Kung gusto mo mag-inquire about my people, uh, sa akin ka dumaan. Eh, di ba? I, I mean, ganito yan eh. Para bagang ethics yan eh. Di ba? Kunwari, meron ngang, uh, halimbawa, ako ha, di ba, manager tayo ng isang uh, grupo, isang uh, entertainer, artist. Oh. May, may, may problema halimbawa yung artist ko doon sa isang nakasabay nila na artist. Di ba? Hindi ko papayagang kumprontahin ng artist ko yung artist nila. O di kaya halimbawa, yung artist ko may problema doon sa management na pinagsoshowan namin. Hindi, yung mga artist ko, may ethics yan, meron niyang uh, professionalism. Hindi yan dediretso doon sa management nung uh, pinagsoshowan naming bar. At sasabihin nila, ay ganito, ganito yan, ganito. Hindi. Dadaan yan sa akin.
Di ba? Kakausapin ako niyan. Sir, yung ganito kasi, masyadong ganito yung bar na ito, tangin na yung pagkain, para kaming daga na ah, ganito lang yung pagkain na binibigay sa amin. O kaya sir, itong uh, ano na to, ganito, usapan lang eh, isang oras, eh, gusto kami mag-show ng limang araw, sabay sunod-sunod hanggang walang tulog. Halimbawa lang gano'n, di ba? Sa akin nirereklamo yun. Bakit? Kasi protocol yun eh. Dadaan sa akin. Management ako eh. Ako yung manager eh. Tapos kakausapin ko nga yung management, di ba? Hindi pe pwedeng, alam mo yun, may problema sa pagkain. Pupunta ako dun sa ano. Punta ako sa chef. Putang ina mo kang hayop kang chef ka. Pakainin mo na maayos yung artist ko. Hindi pwedeng ganun. Di ba? O kaya doon sa waiter, hindi pwede. Kailangan dumaan ako sa proper channel. Di ba? Parang ganun to eh. Dapat sana kung merong inquiry yung U S, ano, wala namang problema. Walang problema yun. Okay? Uh, ang nakakapagtaka, bakit dumidiretso sa I C I? I mean, parang may, may mali eh. Di ba? Kayo, isulat nyo nga dyan sa baba kung ano yung mali. Kasi mali para sa akin to. Hindi to tama. Ito'y pakingialam na sa ating political process. Even if sabihin nilang inquiry. I mean, the U S Embassy can inquire through the proper channel, through D F A or through the president, di ba? Pwedeng ganun eh. Pero dediretso ka sa I C I. Eh, ewan ko ah, I'm not saying mali ang Amerika dito. The possible thing na nang happen ay humingi sila ng ano sa D F A at itong D F A kinausap naman yung presidente at yung presidente natin, sabi nga ni V P Sara Duterte, medyo walang ginagawa, tamad. Sabi, sige, papunta yung bahala kayo dyan, puntahan mo na. Busy akong kakaano dito. Di ba? Pwedeng ganun eh, ang nangyari. Hindi kasalanan ng Amerika. Ito'y kasalanan natin. Bakit natin hinahayaan ng ganito? Kasi kunwari ako, pinadala na ko ng sulat ng U S Embassy. Halimbawa, I C I chairman ako, pinadala na ko ng sulat. Ang sagot ko, uh, we would uh, gladly uh, accept your inquiry, accept your, uh, your concerns, ganyan-ganyan. But uh, please go to the proper channel so that uh, ganyan-ganyan, magpapalusot ka na lang. Daan ka sa proper channel. Ibig sabihin, dumaan ka sa tamang protocol. Hindi yung basta-basta ka, uh, pupunta ka dito. Mag-inquire ka. Ano ka? Sino ka? Parang ganun eh, di ba? Eh ako kaya, punta kaya akong dire-diretso dyan. Sabihin ko, ay, putang ina nyo. Ano meron dito? Halimbawa lang, dire-diretso ako doon. Oh, pwede ko ba sabihin yun?
O kaya sige, hindi na ako magmumura. Ah, sir, boss, pwede ho ba ako mag-inquire how do you do your, uh, your uh, inquiry, how uh, uh, transparent you are? Pwede bang basta-basta isang Pilipino pupunta dyan at magtatanong? Di ba? Hindi eh. Pero ito, espesyal.
I C I based on E O ninety-four and at the same time what we have done so far. So that is the activity that had happened here in the in the I C I. So, uh, if there's any questions, I could probably entertain a couple.
Just curious lang, what's the, the basis of U M B C to ask what the I C I is doing?
Well, I guess as a as one of our uh, one of the countries of uh, great interest in, our, in the Philippines, they were very much interested on what
Talagang much interest daw. <laughs> And, ito, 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 ito. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Ha? Ha? Ito kasi walang pumapalag eh. Pansinin ninyo, walang pumapalag sa ano eh, sa mga media eh. Pero i- imaginein mo, same approach. China. Ah, ang China na embassy ang pumunta dyan. Pustahan tayo, kaliwat kanan ng batikos dyan, no? Oh. Kaliwat kanan ng babatikos dyan. Ano, tangina, nakikialam ang China, pinanghihimasok ang China, pumapasok ang China. Pero pag U S, okay lang. Eh, that's, that's ako, again, both. Whether U S, China, Timbuktu, kahit kaninong embassy pa galing yan, hindi dapat sila pumupunta at nag-i-inquire about this internal issue. Internal ho ito, ha? Hindi ho ito tungkol sa EDCA, hindi ito tungkol sa kung ano man. This is an internal issue of our government. Why would you ask questions? You understand what I mean? Internal issue na, internal pra- parang ganito yan mga kababayan eh. Yung pamilya nyo may problema. Nagpapatayan kayong mag-aama, mag, ah, mag-ama, magkapatid, o di ba? Nag-aaway-away kayo sa yaman o sa mana. Tapos yung kapitbahay mo, biglang magsasabi, ah, andali ah, kausapin ko ngayon tatay ninyo. Ano bang nangyayari dito? Ah, sino ba kasi ang nagsabing ganire, ganire? Anong, anong bakit? Anong sinasabi mo? Anong, ah, mag-i-inquire lang ako. Di ba kung ikaw yung tatay, tangina mo, sino ka? Bakit ka makikialam sa, sa problema namin? Ha? Eh yun nga lang, issue nga yan eh, yung mga tita-tita, yung mga tito-tito. Di ba? Yung mga tito mo nangingialam, mga tita mong nangingialam sa problema nyo sa bahay. Oh, di ba? Ang daming ganyan sitwasyon sa Pilipinas. Yung pakikialaman kayo. Ba't kayo papayag na pakialaman yung pamilya nyo? Pamilya nyo yan eh.
Hindi pwedeng pakialaman kahit kamag-anak pa, pinsan pa, oh, kadugo pa, walang pakialam ang ibang pamilya dyan. Dapat yung immediate family lang ang merong say dyan. Tama, mali? Oh. Ito, problema ng bayan natin to. We have to resolve this. Bakit pupunta Amerika? Anong pakialam nila sa atin? Independent foreign policy nga tayo eh. Pambirang buhay yan. Pa, eh, pakike, at even if, even if, sabihin na natin, ah, hindi tayo pakikialaman. The mere fact na nag-inquire, nagtanong, ano meron, bakit, wala silang karapatan. Ulitin ko, balik tayo sa problema nyo sa pamilya. May problema kayo sa pamilya. Yeah? Merong family problem. Tapos, biglang magtatanong, oh, ano ba nangyayari sa pamilya nyo? Tanong lang yan, di nangingialam yan, ha? Eh kung gawin sa akin yun, babatukan ko talaga yun eh. Putang ina mo ka, bakit ka nagtatanong? Anong pakialam mo sa amin? Ah.
the I C I will do to address the problem with the, the problem on the flood control projects and other anomalous uh, infrastructure projects. So basically, the, she he wanted to know uh, what we will, what have we done, what we will be doing, and uh, uh, what do we expect from the I C I.
Pero V P, wala bang sinabi if ever sa tutulungan ng I C I para mapauwi si Representative Zaldy Co po?
Uh, wala namang ganun na pag-usapan. More of ano lang ang gusto nilang malaman, anong ginagawa. Parang bang getting to know, ano bang ginagawa ng I C I?
Getting to know, anak, getting to know each other. Hayop yan.
Bakit na itayo? Anong gagawin ninyo? Ano ang mga priorities ninyo? So they want to know. Uh, pretty much like the public, because uh, the public, they want to know kung ano ang, ang authority at anong powers ng I C I.
Did they offer help, assistance, and anything?
Wala pa naman. Wala pa naman silang, hindi naman umabot sa ganun na offering help right now. So,
Hindi ba, sir, unusual na they're interested in
no. Uh,
corruption scandal in the Philippines recently?
well, well, I, I believe anybody would be interested in any corruption issue, regardless of whether or not you're a Filipino or you're a foreigner, because uh, they have, uh, there are partners, they have commercial interests. So naturally, they would want to know uh, what the I C I will be doing as far as these uh, projects are concerned.
Sir, with the Super Health Centers, um, punta lang po ako, sir. Hindi naman po Magbabago pa rin yung focus ng commission ngayon dun sa ghost flood control projects?
Ay, ay, hindi, nakatutok pa rin kami, gaya nga na nasabi namin sa inyo nung Monday, yung talagang priority namin. Uh, although meron pa kaming iba sa aming uh, na task sa mandato namin, uh, we will take this into consideration. And as I said, uh, once we are fully capacitated, we will then look into this. But sa ngayon kasi wala pa naman silang nakokompletong investigasyon, hindi pa nga nila napafile yung kanilang report sa amin. So siguro pagka dumating na yung mga reports na yan and meron na kaming sufficient capacity to look into this matter, uh, we will do so. Pero in the meantime, dun pa rin tayo. Yung pa rin yung ano natin, game plan natin dun sa four hundred twenty uh, ghost projects, twenty-one ghost projects.
Pero sir, hindi ba siya parang malaking challenge sa inyo? Kasi parang malawak yung kailangan imbestigahan and uh, makaka-apekto ba ito sa bilis ng investigasyon sa flood control project?
Uh, At talaga naman, alam na natin yan, no? Nung Lunes pa lang, eh, sinabi na natin yung mga yung nakuha nating unang inventaryo ng D P W H na sa two hundred thirty-eight thousand two hundred uh, infrastructure projects to. No? Uh, kita naman natin, napakalaki nun. Na para ma-audit at ma-inspect natin lahat yun, na makita natin kung may problema nga yung mga yun, eh, hinati-hati natin, sinala ng sinala natin to fit kung ano bang kapasidad ng I C I ngayon. So as we uh, as we are getting more capacitated, meaning mas parami ng parami ang mga tao, mas nagkakaroon ng sistema, mas nagkakaroon ng direksyon ng uh, investigasyon ng I C I, eh, dahan-dahan naman machichip natin yung, yung kailangan natin gawin na malaking trabaho. Pero unti-unti yan, we are determined to finish it, but it will take time. But uh, we, we're not, we're, it's a daunting task, mahirap nga yan, pero kailangan natin gawin. Kailangan natin gawin dahil